Bininyagan na nga si Duday! Sa wakas, hindi na siya kolorum. Wow, ang ganda ng setup, oh! Tapos, ang dami niyang pera! At ayun na nga, ngayong araw nga ay ang pinakahihintay ni Duday kung saan siya ay bibinyagan. At ayan na nga't nakaayos na nga dito sa bahay, no? So dito pupunta guys pagkatapos niyang binyagan. Tapos tignan niyo naman yung design, no? Kuromi, Cinnamoroll, at saka si My Melody. So ayun na nga, no? Papunta na nga kami sa simbahan. Tapos dito sila sasakay sa e-bike. So ayan, nandyan si Duday at susundan natin siya. Ayun, no? Grabe, ilang taon ka na ngayon ka palang bibinyagan. Sa mga hindi nakakaalam, si Duday ay ngayon palang bibinyagan. At ayan na nga, nagsisimula na. Sa wakas ay mabibinyagan na din si Duday. Medyo super na late na mabinyagan si Duday dahil nga siya ay ipinanganak sa Riyadh. Yes po, opo, tama po, si Duday ay sa ibang bansa pinanganak. Kaya medyo na late siyang ipabinyag. Dagdag mo na din doon na nakalimutan din talaga siyang asikasuhin na pa next year, na pa next year, na pa next year. At at least, dumating na ang kanyang year. Akala ko nga talaga isasabay na yung binyag tsaka yung debut nito eh. Pero dahil gusto na nga daw niyang mabinyagan ay ayan, ayan na nga at sisimulan na ang kanyang pagbibinyag. So alam niyo naman yung proseso nito. And guys, tanong ko lang kung anong buwan, ilang taon ka nabinyagan, itanong mo sa mama mo at i-comment mo dyan sa comment section. So ayan, makikita nyo nga na si Duday ay binibinyagan na. Tapos ayan, pinunasan siya ni Father sa kanyang ulo. Syempre basa. Syempre, di pa niya nagtatapos. Syempre, ipagpe-pray siya ni Father. Yun. God bless you, Duday. Sa wakas, nabinyagan ka na rin, no? Sa wakas, natupad na rin ang pangarap mo na mabinyagan. Ayun. So ayan, ayan na nga yung baptismal certificate niya.
Binyag na ako.
You know, hindi na siya maharot na kolorum. So ayan, shoutout nga pala sa inyo, geng geng. Day, hindi ka na kolorum.
Ah.
<laughs> Nabinyagan na siya, guys. At syempre, nandito na nga tayo sa bahay, no? Kasi dito gaganapin yung kainan portion naman. Syempre, ito mga gusto natin. Ayun, no? Ang ganda naman ng backdrop ni Duday by Ote. Ito naman ang kanyang pasunod, Donut Park, sponsored by kanyang ninang. At syempre, ito na nga ang kanyang handa. So, ayan, may kanin, may spaghetti, ah, may gulay, ah, meron ditong sausawan nitong chicken fillet, may beef broccoli, at saka menudo ba to? Sila nga pala yung nag-cater sa amin, no? Pagkatapos, dumating na nga dito si Duday. Hindi pa niya nakikita yung ayos. So, ayan, makikita niya na sa wakas. Naglalakad na siya dyan. Tapos bukas yung likod niya kasi nangangati daw siya sa suot niya. Ba't kasi yan yung suot mo, no? Magulo ka rin eh. Naganyan-ganyan ka, makati. Ayan, malapit na siya. At makikita niya na ang design. Favorite ni Duday yan, guys. Yung mga cinema roll, uh, My Melody. Ay, food trip yan ah. Okay ah. Sige ah. O, oh, di ba? Upo na ang prinsesa. Upo na. Uy, sana all. Happy Christening sa'yo. Yun no, sa wakas nabinyagan Na, hindi na kolorum. Ayan na nga't nagkainan na. Ay, ano yan, tatlo? Dami naman yan, boy. Gutom yarn. Di na nga napigilan ni Duday dito at siya ay kumain na rin. Siyempre, yung mga ninong at ninang niya, nagsikainan na rin. Pero siya dito, tamang food trip din siya. Siyempre, hindi tayo papatalo. Food trip din tayo kasama ang aking Bebe Loves. Ayun no, food trip muna, guys. At dahil malaki na nga si Duday, siya na ang magbibigay ng mga pasunod sa kanyang mga ninong at ninang. At again, thanks po kay Ninang Hazel niya sa pag-sponsor ng Donut Park. So ayan no, isa-isa nang binibigay ni Duday ang kanyang pasunod. At ayun, uy, ano yung tinatabi mo dyan, be? Dito na nga din pala si Queen. Ayun no, picture-picture lang sila dyan ni Duday. Ayun no, cute naman ni Queen. Siyempre, picture-picture din sa kanyang mga ninong at ninang. At ayan na naman siya, oh, tamang deliver lang ng kanyang mga pasunod. Okay din pala pag medyo may edad na yung papabinyagan, no, mauutusan na eh. Ayun no, ay, uy, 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 ganda na giti ah. Uy, ano yan? Siyempre, ang aming Milo Boy ay tamang food trip din ng spaghetti. Favorite ni Milo yan, ay spaghetti. Bigay ulit ng pasunod. Shoutout nga din pala kay Cap kasi yun oh, ninong na ni Duday si Cap. Bigay ulit ng pasunod. Binyag pa more. Pero okay lang daw kasi yun oh, may binubulong. Alam nyo kung ano binulong? Kota na daw siya. At ayun, nagotaw. Ayun oh, tamang food trip. Bigay ulit ng pasunod. Ay, grabe. Sunod-sunod ang pagbibigay mo ng pasunod. Nagulat nga ako dito kasi ninong din pala niya si Konsehal Luel Tagle. Grabe. Ayun oh, picture sila ni Duday. Ayun, salamat po, Konsi. Eto na ang pinakahihintay ni Duday. Ano yan, Day? Ano gagawin ngayon?
Bubukas ng present!
A few inches later.
Prank natin si Duday. Tatago natin mga ampaw niya. Teka ka kasi, huwag kang... Oh, sarado mo, sarado mo to. Sarado mo, sarado mo. Magugulat siya, wala siyang ampaw.
Ino Saiko arigato! Kawaii!
Unboxer.
Boxer. Uh, first gift.
First gift.
Ito.
Diba?
Opening. Ano laman?
Oh, ayan. Oh. Sige, tingnan mo na.
Kuromi na plushie and wallet na My Melody.
Ah, next.
Next, yung kapartner niya. Ah.
Ano yan?
Come on, come on.
Ako Romy din.
Yay! Next. Ito.
<laughs> Ano yan?
Ito. My Melody. First bag.
Ano yan? Bag?
Pamusod, clip, headband.
Headband.
Pamusod, yellow.
Pamasada.
Ooh.
Dami ah.
<laughs> Supply, eraser.
Dami naman laman yan.
Tapos, mini notebook. Ito naman tayong S M, regalo ni Ate Er.
Ano? Sino may regalo niyan?
Ate Erica. Si Ate Erica at saka si Ada.
Hmm.
Ooh, damit.
Ang damit.
Wow. Yun oh.
Uh! Uh!
Kasya ba sa'yo yan?
Oo.
Ah, kasya.
Ito naman galing kay Ate Queenie.
Nakahihintay natin.
Uy.
Ang dami ah.
Uy.
Ah, damit.
Damit.
Promise.
Kuromis. Ay, napantulog.
Panjawa! <laughs>
Ah, last. Yung pinakahihintay.
Last! Si Tepi.
Makakamagkano kaya siya, no?
Kaya nga, makakapagkano kaya siya.
Ito. Ah. Last but not the, you know. Okay.
It was at this moment that he knew.
Dinit.
He fucked up.
Nasaan na?
Nasaan na?
Ba't mo kinuha?
Ha?
Hindi namin kinuha!
Ayan, galaw kasi ng galaw.
Yeah.
Ay, ginawa ni Mama Day. Ayan, oh, umalis ako kanina eh.
Oy!
Oh, na kay Mama.
Ako, kayong ano?
Oh.
Kuya, iniwan ko sa yan.
Hmm, ba't saan mo iiwan yan?
Umalis si Tito Wendell, tinignan ka!
Nawala. Walang nakuha.
Tiningnan mo?
Oh, na kay Tepi. Na kay Tepi.
Tepi, bigay mo!
Wala nga sa'yo!
Oh. <laughs> Wala, nawawala.
Kuya.
Wala sa akin. Oh, oh wala dyan. Oh.
Eh.
Mm, eh. Kunin mo, Tepi. Kunin mo na nga, Tepi. Eee.
It's a prank!
<laughs>
Pag to nagkulang, seventeen to.
Ay, bilang. Bilang pala niya, guys.
six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
seventeen daw. Kompleto.
Dini ah.
<laughs>
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand, eight thousand, nine thousand, ten thousand, eleven thousand, twelve thousand, thirteen thousand, fourteen thousand, fourteen thousand two hundred, fourteen thousand two hundred fifteen.
Kapangit mo. two hundred. Eh, yung barya pa. Ano sasabihin mo sa mga nagbigay? Sa mga ninong at ninang mo, tsaka sa ibang nagpunta.
Thank you, Ninang! Thank you, Ninong! <laughs> Thank you po, Ninang Hazel, sa sponsor niyo pong Donut Park!
You know, dami niyang pera. Pero syempre, sa akin niya ipapatago yan. At kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang ang vlog na to. See you next vlog. Peace! Bye-bye!